Kamusta, mga apo? Ako si Lola Rosa at ngayon ay may dala na naman akong isang nakakaaliw na kwento para sa inyo. Handa na ba kayo? Halina't sabay-sabay tayong makinig at matuto sa kwentong pambata ni Lola Rosa. Ang ating storya ngayon ay tungkol sa munting bituin na gustong magningning. Sa malawak na langit na puno ng kumikislap na mga bituin, may isang maliit na bituin na ang pangalan ay Luma. Mas maliit siya kaysa sa lahat ng iba pang bituin at madalas siyang nagtatago sa likod ng malalaking ulap. "Bakit hindi ako kasing liwanag nila?" Bulong ni Luma. Sinubukan niyang palakasin ang kanyang liwanag, ngunit mahina pa rin ang kanyang kislap. Isang gabi, napansin siya ng buwan. "Bakit ka malungkot, munting bituin?" tanong ng buwan. "Masyado akong maliit," sagot ni Luma. "Hindi ako kasing ningning ng malalaking bituin." Mahinang tumawa ang buwan. "Minsan, ang pinakamaliit na liwanag ay siya palang pinakakailangan," sabi nito. Kinagabihan, may isang ibong naligaw sa madilim na gubat. Natakot ito at hindi alam kung saan dadaan. Bigla nitong nakita ang kislap ni Luma. Hindi man malakas, sapat na para ituro ang daan pauwi sa kanyang pugad. Masayang umawit ang ibon. "Salamat, munting bituin." Simula noon, hindi na muling naramdaman ni Luma na siya'y maliit. Nalaman niya na kahit kaunting liwanag, maaring makatulong ng malaki. Kaya gabi-gabi, siya'y kumikislap ng buong giliw, alam niyang siya'y bituin na kailangan ng iba. Ay, ang ganda ng kwento natin ngayong gabi, mga apo. Tandaan, bawat munting aral ay kayamanang dadalhin niyo habang lumalaki. Kaya lagi kayong bumalik dito sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa, ha? Hanggang sa susunod na kwento, paalam at magandang gabi.